Guli-guli time. Ayan. Good morning, good morning mga ka-farmers. Naa ta diri karon sa amoang kuano, tangkal diri sa among babuyan diri sa yuta sa akong lola. Good morning. Good morning, piggies. Agay. <laughs> Bulingit pa kayo sila mga ka-farmers, oh. Ayan. Madali lang. Ligo sa takadali bago ta magkaon. So mo ni ako ang kuan ka farmers, katas ng seasonal workers sa South Korea. Mo rin taon niyang nabilin sa kuha. Sulod sa kuang 5 ka bulan nga kontrata dito sa South Korea. Ano ni sila ako ang first investment. Ayan. Ay, wait lang. Guli-guli time. Ayan. Tuwa sa silang liguan mga ka-farmers bago nato sila pakaunon para lami kay ilahang pamati. Ayan. So, oras nato diri karon ano mga ka-farmers no, naa pa sa 6:30 AM. 6:30 AM ta. Ligo ka kay bulingit ka.
Ayan. Ayan, 2 months old na ni sila, mga ka-farmers. 2 months old, tapos ato ang feeds nga ginapakaon ani nila is Pigrolac. Pigrolac atong pakaon sa ilahan, no? Ayan. Dali lang, gutom na lagi mo. Ayan. Dik, dik, dik. Gutom na ka? Gutom na gyud? Oh, lagi lagi. Dali lang. Balikan na nato sila paligo niya, mga ka-farmers. Pakanon sa nato kadali. Pigrolac. Pigrolac atong pakaon sa ilaha, mga ka-farmers. Ayan. Ayan.
Dapit dapit. Ayan. Hilom naman lagi mo. Oh. Ora dito inyuhang kuan ha, gipaabot no. So nadugayan kog abot diri ka farmers, kadalasan magapakaon ko sa ilaha manggod 6 AM. So mobiyahe pa manggod kog mga ano, mga 10 minutes gikan sa moa, tapos santo diri sa area sa kuang babuyan. Nya medyo ulan-ulan pod mga ka-farmers. Oo. Nya napalami atong tulog gamay. Yan, ulan karon ka farmers. Nya mao na itong palibot ka farmers oh. May manggahan, lansunisan. Ayan. So diri ang pigiri ni sa akong uncle. Ka farmers, mo ni ang pigiri. Ayan, so walay atop diri na side. Tapos diri lang ang atop na side. Ayan. So, oh, hilom na. Wala tayo lang butangan sa na tubig. Tubig. Ayan. 2 months old. 2 months old. Para mga ka-farmers. So, mo ni ka-farmers, hapit na nila mahurot ang ilahang pagkaon. Tara. Dali ra kayo sila magkaon jud mga ka-farmers. Bali dry feeding ko ka-farmers, pero ano lang, bali ginahaluan lang ako gamay tubig para medyo humok-humok lang pod. Ayan. Ako lang ginabisbisan og gamay tubig mga ka-farmers. Oh, okay na, sulbad na. Sulbad na mga pigis. Ayan mga ka-farmers, unta dali ang ilahang pagdagko ba no? Eh, para makabawi-bawi pud ta, para makabalos pud ang mga ano, mga farmers, mga ka-farmers nato diha, padayon lang. Ayan, mao na ni sila oh. 2 months old.
Ayan, daghan pa ni kaunon nga mga feeds ka farmers bago nato sila ma-dispose, no. So andamon pa nato tong bulsa ani. Daghan pa tag mapalit feeds ani. Ayan, laking Pigrolac. Ug sa dihang nabusog na sila mga ka-farmers, mao na nilang kahimtang nang higda naman hinuon ni sila. Ah, nang higda na sila kay nangabusog na. Ah, napa oh. Nana ron. Sige, higda higda sa mga higda, tulog-tulog. Ayan. Sa tubig oh. Ayan. So, diri lang kutob mga ka-farmers. Happy farming sa tanan. Padayon lang sa pagpaningkamot. Goodbye.